Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, your T N V S operator and driver. And sana makahanap na tayo ng driver. And I am also now uh, connected with car dealership uh, Mitsubishi Valenzuela. So sales ex- executive tayo dyan. So nagbebenta tayo ng mga sasakyan nila. So ganito, magkano ba ang possible kitain sa per sasakyan? So, yung per category, no? Kasi merong tinatawag na four-seater tsaka six-seater, okay? So, meron pa mga tinatawag na premium. Pero dito muna tayo sa four tsaka six na regular lang. So, sa sedan, on a average, uh, and in ten hours na eight to ten hours na biyahe, and depende sa location, possible na kumita tayo ng four thousand. So, sa pagpalagay na natin ng ten hours yun. So, ang kukonsumoin mo sa gas is one thousand per day. So, meron kang matitirang three thousand, di ba? Yan ay uh, depende ha, traffic condition ng ating kalsada. So, meron din tayong uh, mga tip pa na natatanggap and plus yung incentive nila na binibigay kada hapon or kada umaga or kada gabi. So, yun yung additional na pwede natin kitain. And then, uh, minsan nagbababad twelve hours, kumikita naman ng mga five thousand. Pero depende depende pa rin yan, ha? Ngayon, kapag six-seater ka naman, yan, pwede kang kumita ng four thousand plus. Kasi in demand siya sa lahat ng aspeto. For example, mga malalaking tao kayo, nasasakay. Siyempre, hindi kayo magbubook ng four-seater lang kasi mabibit. <laughs> Yung comfortability ng pagsakay doon ay iba sa four-seater, okay? So, pag marami rin kayong bit-bit, syempre hindi kayo magbubook ng four-seater, six-seater yan. So, yun yung mga possible kitain natin. So, meron naman ako nakikita na nagbababa na sedan, umaabot ng six thousand, pero hindi ko kaya yun. Hindi kaya. So, yun po yung possible kitain natin. So, in a month, multiply mo na siya sa twenty-six. And talagang kailangan full time and kailangan pagtiyagaan ng driver nyo. And so baka nga, baka nga magbaba ako ng ano eh, ng boundary. Baka gawin ko na one thousand, pero da, hahatiin ko yung ano, yung sa maintenance. five thousand kasi per month yan eh, sa maintenance. So kawawa naman si operator ko, sa kanya mo ibibigay. So imagine you are sedan, one thousand ang iyong uh, Boundary twenty-six thousand, eighteen thousand yung monthly sa sasakyan. Tapos yung natitira eight thousand less five thousand mo per month, three thousand lang mapupunta. Huwag naman ganoon. So lugi tayo. Okay? So pakikisama lang sa operator and pakikisama lang din sa ating driver. Okay? So yan po yung mga possible kitain natin kapag nag-Grab car tayo.